Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa muling narinig ng matanda doon sa bata, napatulala na ito ng ilang mga segundo. Nakakaramdam na kasi itong si Tatay Legaspi ng kakaibang lakas at puwersa galing sa batang si Bono. Sagot naman nitong si Tatay Legaspi doon sa bata. Huwag ka munang lumabas, Bono. Diyan ka lamang. Huwag kang aalis sa kinatatayuan mo. Maliwanag ba? At pagkatapos, mabilis nang bumalik doon sa sala itong si Tatay Legaspi para ipaalam kay Rosa na nandoon sa may kusina itong si Bono at balak ng bata na lumabas ng bahay. Nang mapag-alaman naman iyon nitong si Rosa, agad na tiningnan ng ginang ang kanilang kwarto dahil sa kanyang paglabas kanina, nandoon pa kasi itong si Bono nakahiga. At nang makapasok si Rosa, napagtanto niyang si Bono nga ang nakita ni Tatay Legaspi doon sa may kusina dahil wala na ang kanyang anak doon sa hinihigaan nito. Nagtatakbo na itong si Rosa papunta doon sa kusina ng bahay na iyon. Ngunit pagdating doon ng ginang, wala na din doon ang batang si Bono. Nag-iiyak na itong si Rosa. Sa kanyang isip, baka nga tuluyan nang lumabas ang kanyang anak sa bahay na iyon. Batid pa naman nila na may mga kakaibang mga nilalang ang umaaligid sa bahay na iyon. Nagpatulong agad ito kay Tatay Legaspi para hanapin ang bata doon sa labas. Itong si Tatay Legaspi naman, alang-alang sa kaligtasan ng apo, kinuha agad nito ang mahabang itak at pagkatapos lumabas na ang dalawa.
Ngunit pagkabukas pa lamang ng pintuan, agad nang bumungad naman sa kanila itong si Buno na nakatayo sa paanan ng hagdan na parang may mga sinipat-sipat ang bata na mga nilalang doon sa unahan. Agad na hinawakan ito ni Rosa sa may braso para sana dalhin na doon sa loob. Wika ng ginang, "Buno, bakit ka ba lumabas pa? Delikado ang ginawa mo. Baka mapapahamak ka lamang, anak." Ngunit tulad kahapon, hindi man lamang kayang maigalaw nitong si Rosa ang kanyang anak. Kaya lumingon agad itong si Rosa kay Tatay Ligaspi na parang humihingi ng tulong ang mga titig nito. Akmang lalapit na din sana itong si Tatay Ligaspi doon sa bata nang biglang lumingon ito at nagwika sa kanila. "Wala na po ang mga kampo ng kadiliman. Magaling na sina Kuya Rooney at Kuya Erning." Nagkakatinginan na naman ang mag-ama. Naguguluhan itong si Rosa. Doon kasi sa kanilang bahay sa lugar ng Canlasog, tanging si Nanay Candida ang kasakasama ng bata. At itong si Rosa, nandoon kasi ito lagi sa lugar ng Bintangan. Kaya wala itong kaalam-alam sa mga pagbabago ng ugali ng kanyang anak. Sa isip nitong si Rosa, maaaring katulad din ni Butchok, nakapaloob na rin sa bata ang mga sinasabi ni Nanay Candida na mga gabay. Nang tuluyang pumasok na itong si Buno sa loob, sumunod na din ang mga ito. At laking pagtataka ng mga ito dahil nagkatotoo nga ang sinasabi ng batang si Buno. Bumalik na ang normal na pakiramdam ng magkakapatid na sina Ronnie at Erning. Nawala na ang sobrang pananakit ng kanilang mga tiyan. Bulong nitong si Tatay Ligaspi kay Rosa. "Nakita mo na, Rosa, nagkatotoo ang mga sinasabi ni Buno." Natahimik na lamang itong si Rosa. Sa isip ng ginang, wala na siyang magagawa pa kung tatahakin na naman nitong si Buno ang daan na tinatahak ng kanyang kuya Butchok. Dahil kapalaran na ng kanyang mga anak ang mga ganitong gawain. Dahil na rin sa babaylan ang kanilang Lola Candida at albularyo naman ang ama nila ni Buno. Pamilya sila ng mga albularyo at mga mayroong tangan na karunungan. Nang bumalik na ang normal doon sa bahay nila ni Manang Lydia, nakakatulog na din ng maayos ang magkakapatid. Samantalang sina Rosa, Manang Lydia at Tatay Ligaspi, nag-uusap muna ang mga ito doon sa may sala. Noon kasi, may kakilala itong si Tatay Ligaspi na isang albularyo doon sa bukirin na ito. Kaya nagtatanong ang matanda kay Manang Lydia kung buhay pa ba ito. Ang sagot naman nitong si Manang Lydia, Aba, buhay pa si Tatang Ubak, Legaspi. Ngunit lumipat na ang mga ito ng tirahan sa pagkakaalam ko. Nandoon ang mga ito sa sityo ng Sungkol. Mula kasi nang lumipat ang mga ito, wala na akong masyadong nabalitaan tungkol sa kanila. Ngunit sigurado akong buhay pa si Tatang Ubak, Legaspi. Mabuti at naalala mo ang matandang iyon. Maaari tayong makahingi ng tulong sa kanya para labanan ang pinsan natin na si Purong. Nilukuban na ng kademonyuhan ang utak ng pinsan natin na iyan, pati ang kanyang mga anak. Masakit lamang isipin na tayo-tayong magkakapamilya nag-aaway dahil lamang sa mga pamanang lupain ng ating mga lolo at lola. Sa isip din kasi nitong si Tatay Legaspi, kailangan na mapatingnan din ang kalagayan nitong si Buno. Hindi kasi maaaring magiging kampante ang mga ito sa nangyayaring kababalaghan nitong si Buno. Baka kasi kampon pa ng demonyo ang sumasailalim sa katawan ng bata. Kaya gano'n na lamang kalakas ang pwersang nanggagaling sa bata. Nakapagpasya na itong si Tatay Legaspi. Pupuntahan nila bukas na bukas din ang matandang si Tatay Ubak. Hindi lamang para kay Buno, kundi para na rin makahingi sila ng tulong laban sa pinsan nilang si Tatay Purong. Kinabukasan, maagang nagpapaalam si Tatay Legaspi sa mga ito. Kasama na niya ang batang si Buno at papunta na ang mga ito doon sa bukirin ng sityo ng Sungkol. Hindi alam nitong si Tatay Legaspi kung anong oras makakabalik ang mga ito. Binilina na lamang ng matanda na mag-iingat si na Rosa, lalong-lalo na ang mga anak nitong si Manang Lydia. Huwag munang maglalabas ang mga ito, lalo't mainit sa kanila ngayon ang pamilya ni Tatay Purong. Matapos iyon, mabilis nang naglalakad ang dalawa hanggang sa sapitin na nila ang bukirin ng Sungkol. May mga nakikitang kabahayan ang matanda doon at agad na nagtatanong si Tatay Legaspi sa bawat taong makikita doon sa lugar hanggang sa may isang nakapagturo sa bahay ni Tatang Ubak. Kaya wala nang inaksayang oras itong si Tatay Legaspi. Agad na itong nagmamadali papunta doon sa direksyon na itinuro ng kanilang napagtanungan. Ayon kasi sa matandang napagtanungan niya, makikita ang bahay ng matanda doon sa gilid ng sapa. Walang ibang bahay na nakatayo doon, kaya agad nila itong matunton. At pababa pa lamang ang mga ito doon sa may sapa, nasipat na nila ang bahay na nasa gilid ng sapa at batuhan.
Napabilis pa nga ang mga hakbang nitong si Tatay Ligaspi. Hindi siya maaring magkakamali. Ang nakita nilang bahay ay bahay na iyon ni Tatang Ubak. Napapalibutan kasi ang lugar ng napakalaking mga puno ng kahoy. Kaya habang papalapit na ang dalawa doon sa bahay ng matanda, napakalamig na ang simoy ng hangin sa paligid at nakakaramdam na din ng malalakas na presensya ang matandang si Tatay Ligaspi. Ilang metro pa ang layo nila ni Tatay Ligaspi. Galing doon sa bahay, kita na nila ang matandang si Tatay Ubak na nandoon sa kanyang taniman ng mga gulay. Naalala din itong si Tatay Ligaspi na dati laging kasama ng matandang si Tatang Ubak ang apo nitong Kuba. Kaya hinahanap na rin ito ng mga mata nitong si Tatay Ligaspi. Ngunit ang nakikita niya doon sa may gulayan na kasama ng matanda ay isang binatilyo. Nang makita naman sila ng matanda, agad itong tumayo at tumitig sa kanilang dalawa. Mahigit din sa 5 mga segundo ang ginawang pagtitig nitong si Tatang Ubak sa kanila bago ito naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Sa tingin nitong si Tatay Ligaspi, sobrang napakatanda na nitong si Tatang Ubak. Mahahaba na din ngayon ang mga balbas nito na lagpas pa nga sa liig ng matanda at kulay puti. Pati na rin ang buhok nitong kulay puti din na napakahaba na at lagpas sa balikat. Habang naglalakad ito papalapit sa kanila, hindi pa rin inalis nito ang pagkakatitig sa kanila hanggang sa tuluyan na itong makakalapit. Dito pa napagtanto nitong si Tatay Ligaspi na kay Buno pala nakatitig ang matanda at agad nawika nito sa kanila. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo? Agad naman na sinabi ni Tatay Ligaspi ang kanilang pakay, ang tungkol sa nakakalaban nilang si Tatay Purong na may mga karunungan sa aral sa kaliwa at ang tungkol sa batang si Buno na kasama niya ngayon. Napangiti lamang itong si Tatang Ubak, lalo na nang magpakilala itong si Tatay Ligaspi doon sa matanda. Magkakilala kasi ang mga ito noon dahil noong unang mga taon kay Tatang Ubak sila lumalapit kapag mayroong magkakasakit sa kanilang pamilya. Kita nitong si Tatay Ligaspi na tuwang-tuwa ang matanda habang inaalala ang mga nakaraang mga taon at muling wika nito sa kanila.
Kakaiba ang gabay ng batang ito, Legaspi. <laughs> Mukhang kakaiba nga ang lakas ng tangan ng bata. Kailangan ko munang mag-alay ng mga usal para makikilala ko ang gabay ng bata. Ngunit doon ko na gagawin ito sa loob ng aking kubo. At pagkatapos, pinasusunod na sila ng matanda. Nagpunta ang mga ito doon sa isang maliit na kubo na nasa likuran ng bahay. Ilang di pa lamang ang layo nito galing talaga sa kanilang bahay. At pagkatapos, inutusan ni Tatang Ubak ang binatilyong kasama nito na maghanda ng pangmerienda nila. Nang makapasok na ang mga ito doon sa loob ng maliit na kubo, bumungad sa kanila ang iba't ibang uri ng mga rebulto na nandoon. May mga iba't ibang bungo din ng hayop ang nakasabit sa mga dingding. Ngunit ang ikinagulat nitong si Tatay Legaspi, ang dalawang mga alaga ng matanda na kasalukuyang nagpapahinga doon sa loob ng kubong iyon. Kasing laki ng mga aso ang mga ito habang nagpapahinga doon sa sulok ng kubo. Mga sigbin ang mga ito. Tumatawa lamang itong si Tatang Ubak at wika nito sa kanila. <laughs> Huwag kang mag-alala, Legaspi. Mababait ang mga alaga kong iyan. Hanggat wala akong sinasabi at iutos sa mga iyan, manatiling mababait ang mga alagang kong iyan. Sige, umupo ka muna, Legaspi. Dudong Bono, halika dito. May mga gagawin lamang akong mga usal. Nakita nitong si Tatay Legaspi na nakangiti lamang din ang apong si Bono na mabilis nang lumapit doon sa matanda. Hinawakan lamang nitong si Tatang Ubak ang ulo ng bata habang nakapikit ang matanda at bumuka-buka ang bibig. Makalipas ang ilang mga sandali, wika ng matanda kay Tatay Legaspi. <laughs> Huwag ka nang mag-alala, Legaspi. Galing sa lakas ng kanan ang gabay ng batang ito. At para sabihin ko ito sa iyo, alagaan mo ang batang ito dahil darating ang pagkakataon na ang batang ito ang magtatanggol sa atin. Kakaibang antas ang lakas ng tangan niya. Kinakailangan lamang nito ang tamang gabay. Tara na, doon tayo sa loob ng aking bahay. Doon na natin pag-usapan ang tungkol kay Purong.
Pagkatapos, lumabas na ang mga ito doon sa kubo at lumipat doon mismo sa bahay ng matanda. At pagkapasok ng mga ito doon sa loob, nakita na nitong si Tatay Legaspi ang kuba na apo ng matanda. Nakangisi pa nga ito sa kanya habang tumutulong sa paghanda ng magiging merienda ng mga ito. At bukod pa sa binatilyo at doon sa kuba, may dalawa pang kasama ang matanda na isang babae at isang lalaki. Ipinakilala naman agad ito ni Tatang Ubak sa kanila. Ang kuba na apo ng matanda, alam na ni Tatay Legaspi ang pangalan nito na Mac dahil makailang bisis na niyang nakikita ito doon. Ngunit ang tatlo, ngayon pa lamang nakikita ito ni Tatay Legaspi. Ang kaisa-isang babae sa kanila ay si Lala. Ang lalaki naman sa mga ito ay itong si Duro at ang binatilyo ay si Gideon. Kamag-anak ang mga ito ng matandang si Tatang Ubak at inampon. Mag-asawa sina Duro at Lala at anak ng mga ito itong si Gideon. Nakakaramdam din ng malakas na presensya ang matanda galing sa mga ito. Kaya natitiyak nitong si Tatay Legaspi, hindi mga normal na mga tao ang mga ito. Agad na nilang pinag-usapan ang tungkol kay Tatay Purong. Wika din nitong si Tatang Ubak. Kakausapin din niya ang ina nitong si Buno. May mga gagawin lamang siya sa bata para mas magagamit nito ang kalakasan at magabayan din ito ng maayos ng matanda. Sa hapon na iyon, nagpasyang sumama na itong si Tatang Ubak sa kanila sa pagbabalik doon sa bahay nila ni Manang Lydia. Sinama din ng matanda ang kanyang alalay na si Mac at ang tinuring na apo na si Gideon. Kakailanganin niya ang mga ito kung sakaling magmamatigas pa rin ang pamilya nitong si Tatay Purong. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, muling naglalakad na ang mga ito, pababa na doon sa lugar nila ni Manang Lydia. Dumaan na ang mga ito doon sa mas madaling daraanan sa gitna ng kagubatan. Ngunit ang hindi inaasahan ni Tatang Ubak, makakasalubong nila ang angkan ng mga matatandang saltik na naninirahan sa bukirin ng Sungkol. Ang mga saltik na ito ang nagbigay ng sakit sa ulo sa lahat ng mga taong naninirahan sa hilagang bahagi ng isla ng Walog. Kinatatakutan na ito ng karamihan kahit na mga antingero umiiwas na sa mga ito. Tanging si Tatang Ubak lamang ang natatanging kumakalaban sa angkan ng mga ito. Bukod sa parami na din ang napapatay ang angkan ng mga ito, sila din ang responsable sa mga nakawan at patayan sa paanan ng bundok at maging doon sa patag. Nakikilala din ang mga ito na mababagsik ng mga tulisan. Ang angkan ng mga saltik ay lahi din ng mga aswang, ngunit nabibilang lamang ang mga ito.
sa mga pinakamalalakas na hanay tulad ng mga bangkilan at mga gabunan. Bukod kasi sa kanilang pagiging aswang, nagtatangan din ng mga mutya ang mga ito at mga karunungan sa mga orasyon. Medyo may kalayuan pa ang mga ito. Nararamdaman na agad ni Tatang Ubak ang presensya ng mga saltik, kaya balak na sana ng matanda na lumihis na ang mga ito ng daan. Hindi kasi inaasahan ni Tatang Ubak na makakasalubong nila ang mga ito doon sa kakahuyan na iyon dahil ang teritoryo naman ng mga saltik na ito ay doon sa kabilang bahagi ng kabundukan ng Sungkol. Ngunit huli na, naamoy na sila ng mga ito. Doon sa unahan, nakita na nila ang mabibilis na pagtatakbuhan ng mga ito papalapit sa kanilang kinaroroonan. Napamura na itong si Tatang Ubak at agad na wika nito sa dalawang kasama. Mak, kahit na anong paman ang mangyayari, protektahan mo sina Buno at Ligaspi. Gideon, humanda ka na. Tumango lamang ang binatilyo, ngunit nakita ni Tatay Ligaspi na bumuka-buka na ang bibig nito. Samantalang itong si Tatay Ligaspi, kinakabahan na rin ito. Noon pa man, naririnig na niya ang bangis ng mga saltik na ito. Habang ang mga saltik naman, nang makita nito ang grupo nila at makikilala si Tatang Ubak, nagdadalawang isip na din agad ang mga ito na umatake. Kilala nila ang matandang si Tatang Ubak. Alam nila kung gaano kalakas din ang mga tangan ng matanda. Ngunit ang nakatawag agad sa kanilang pansin ay ang batang paslit na kasama ng mga ito. Nakangisi pa ang pinuno ng mga saltik habang dahan-dahan nang lumalapit sa kanila at wika nito. Hehehehe, Tatang Ubak, mukhang naligaw yata kayo at dito pa kayo dumaan sa aming teritoryo. <laughs> Hindi naman, Abukay. Nagmamadali lamang kami, kaya dito na kami dumaan. <laughs> Kung ganun pala, inaangkin na pala ninyo ang kagubatan na ito. Ay naku, Abukay, hinay-hinay ka lamang. Malapit ang kagubatan na ito sa aking tinitirhan. Ako ang makakalaban mo sa oras na umabot na ang panggugulo ninyo sa aking nasasakupan. Napangiti lamang at napaangil ang pinuno ng mga aswang na si Abukay.
<laughs> Darating din ang araw na magkakaroon tayo ng subukan, matanda. Huwag kang masyadong magiging kampante sa mga tangan mo. Marahil alam mo na din ang kaya namin na gawin. Alam ko, Abukay, at alam mo rin kung ano ang kaya kong gawin sa angkan mo. Ngunit nakatitig na itong si Abukay ngayon sa batang si Buno at muling wika ng pinuno ng mga aswang. Mukhang kakaiba ang batang kasama mo, Tatang Ubak. <laughs> Panibago mong ampo na naman ba ang batang iyan? Hindi, Abukay. Tinutulungan ko lamang ang batang ito. Agad na nakakaamoy ng panganib at kakaiba itong si Tatang Ubak. Sa tingin ng matanda, mukhang nagiging interesado sa batang si Buno ang pinuno ng mga aswang. Isa kasi sa mga kakayahan ng mga ito, kaya ng mga saltik na magnakaw ng mga kakayahan ng isang nagtatangan ng mga mutya o mga gabay. Agad na tumitig itong si Tatang Ubak kay Gideon. Palatandaan na kailangan na nitong talasan pa ang pakiramdam at paningin. Baka kasi balak pa ng mga aswang na ito na kunin itong si Buno. Hinawakan na rin ni Tatang Ubak ang bata. Ngunit itong si Buno, nakipagtitigan na ang bata doon sa pinuno ng mga aswang. Kaya napatawa na lamang ang pinuno ng mga aswang at muling wika nito. Nakakabilib naman ang tapang ng batang ito. <laughs> Gusto kita, bata. Tatang Ubak, ano kaya kung magkakasundo tayo? Iiwan na namin ang kagubatan na ito at hindi na kami manggagambala pa kapag ibigay mo sa amin ang batang iyan. <laughs> Sa narinig nitong si Tatay Ligaspi, agad na hinugot nito ang itak na dala. Wika nitong si Tatay Ligaspi. Magkakamatayan muna tayo bago mo makukuha ang aking apo. Biglang umaangil na din ang iba pang mga saltik at agad na nakatuwad na ang mga ito. Palatandaan na nakahanda na ang mga ito na umaatake. Kumilos na din itong si Gideon. Agad nang inilabas nito ang isang kahoy na sibat. Agad naman na inawat ni Tatang Ubak sina Tatay Ligaspi at Gideon. Sa tingin ng matandang si Tatang Ubak, hindi pa ngayon ang oras para labanan ang mga saltik na ito. Inaalala kasi nitong si Tatang Ubak na maaaring mahirapan sila dahil kasama nila itong si Buno. Tama na yan, Ligaspi. Huwag muna, Gideon. Hindi pa oras. At pagkatapos, sagot ng matanda doon sa pinuno ng mga aswang.
Abukay, hindi mga ordinaryo ang mga kasama ko. Subukan mong humakbang pa, papalapit, at nang makakatikim ka na kung sino ang mga binabangga mo ngayon. Sagot naman nitong si Abukay na napaisip din. Kakayanin nila ang makipaglaban sa mga ito. Ngunit sa tingin niya, malalakas din ang binatilyong may hawak na sibat at ang kuba na matalim na din ang pagkatitig nito sa kanila.